Ipinaabot naman ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education ang kanilang pagbati sa Schools Division Superintendent ng Lamitan City, Basilan na si Myra Mangkabong matapos itong mapasama sa National Semi-Finalist para sa 2025 Gawad Lingkod Bayan Award. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Kasama sa National Semi-Finalist para sa 2025 Gawad Lingkod Bayan Award, si Lamitan City Schools Division Superintendent Myra Mangkabong. Kasunod nito, ipinaabot ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education ang kanilang pagbati sa opisyal. Ayon sa MBHTE, nagbibigay ng pangmatagalang impact ang commitment, transformational leadership at dedication ni Mangkabong sa dekalidad na edukasyon, hindi lamang umano sa Basilan, kundi sa buong Bangsamoro Region. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.